Isang pack yan. Orange. Ilang piraso? Anim? Sige na. Ayun pala yung mga Zesto, oh. May Zesto ka pa? Ayan, oh, may Mondi, oh.
Konti na lang yung Zesto dun eh.
Ah, sige, mamaya doon tayo. Ayan, gusto mo yan? Yung ganyan, Mondi.
Ayan.
Ayan yung kinakain natin.
Ay, sarap po.
Yan yun.
Yan oh.
Oh, yung Mondi, oh, sa baba. Ah, ang gusto ko naman yung ano, yan yung favorite.
Sarap to.
Sige. Kuha ka apat. Mura naman yan eh.
Ito na, tita.
Oh, dagdagan mo pa dalawa. Diyan oh, sa mga yung two, para, oh, para hindi ma. May iba palang kulay, Gino, oh. Ay, masarap siguro to. Din try mo sana yan. Richupo. Okay lang sa'yo yan.
Orange.
Zesto mango. Hanap tayo. Mango. Ayun ba? Yun ba yun? Orange pala yan. May peanut ka pa? Ha? Yes. Doon yung kape. Kukuha akong kape.
Saan ito nakalagay?
Dito yata. Isa lang? Ikaw.
Okay na yan? Doon, ikot tayo. Ganun.
Saan?
Okay na yan sa'yo?
Okay na. Ano meron pa?
Sige. Ano?
Two.
Sige.
Two.
Sige. Ang cute. <laughs>
Oh.
Oh. Sige.
Yan.
Oh.
Sarap yan.
Sige.
Sarap na na.
Wala na. Ikot tayo doon. Pasyal lang.
Okay.
Oh, diretso. Ganda ng tsinelas, no? Dapat ganyan pambahay. Gino. So much.
Asan yung mag-cake?
Ah. Tapos ka na ba, ne?
Di ba, mag-ikot din pa.
Sana doon ka kumuha sa mga may nag-sale-sale.
Ha?
May mga kasama-kasama. Tinignan mo sana.
Na sabon?
Mga laki may mga kanton.
Kanto lang yung
Meron doon, no? Yung nakabundle. Teka lang, bebe. Dito ka, oh. Yan. Oh, iikot mo ganun. Yan, ikot.
Tapos,
Ikot tayo doon, ganun. Hindi mo na ba yung mga ganito?
ayoko na yan.
Sige.
Oh.
Arenola.
Ano, ano?
<laughs> Oh, maganda to gawing arenola, oh. Pag umi. <laughs>
Hawakan pa.
Oh. Pag nagbuhos ka, mabilis. Sige, ikot na. Papunta tayo doon.
Lahat kay Gino, oh. Ayan, kay Gino yan. Hanggang hotdog. Yan. Ito lang akin. <laughs> Magkano budget ni Gino? Ito sa akin at sa akin. Dapat maglaro ka pala doon, Gino. Ayaw mo? Gino, may bike din, ah. May bike din, ah. Ah, ito, oh. Kotse. CPR pala. Ayan, nakapila na, guys. Bye.